Ah, kalimutan ba?
Pala itsura.
Kaya yung iba, sir, gusto rin talaga magpalinis. Kasi pag gaganyan ang mangyayari.
Kasi hindi naman alam namin na ganyan pala ginagawa sa ano.
Mm.
Tagal-tagal nagtitiis eh. Ganyan na. May...
Ito, pag, pag, pag higa ko pa lang na rin, laglag na ako.
Ayun, may coins eh.
Guys, pwede palang alkansa ang ano. <laughs>
Guys, pwede pa lang alkansya ang washing machine.
Matik. Basta matik ah.
Para sa siya, may mga tigang bilis yung alkansya. <laughs> Nakapaglaba ka na, nakapag-ipon ka pa. <laughs>
Oo. Ah, di ba? Tama yan, no online yun.
Oo.
Oo.
Ay, may ganyan ako nakita, ino-online niya yung mga ginagawa niya. Ang dami,
Sa'yo.
Oo.
ang dami niyang customer ngayon.
Baka sa'yo.
Hindi, iba itsura eh.
Ano pangalan, sir?
<laughs> Manila pala yun, Manila.
Eh, ano eh, dito lang yun. May isa, may sa Rafael siya, Bustos.
Jefferson Marquez.
Jefferson?
Oo.
Jefferson Marquez.
Jefferson, sir.
Ah, Jefferson.
Double F.
Jefferson.
Oo.
Marquez. Pakicheck na lang po ang kanyang Facebook account.
Count around. Masyadong matigas.
Parang dikit pa yan.
Hmm.
Hindi ba ma hindi ba mahahatak to pag ano?
Hintay, baka madukot ko na siya.
Baka dyan na lang ano.
Yan. Oh, dami. Ayaw talaga.
Siksik na siksik, ano.
Hindi natin pwedeng percent to. Mapuputol yung hose na to.
Buti yung mga lata kum kumakawala, ano.
Alin, sir?
Kaya siguro pag naglaba, madumi, ano.
Oo.
Kasi tumatalsik na lang siya sa mga ano, lumalabas ulit, ano.
Mm. Kumbaga yung, yung dumi niya, nakakapit lang doon. Ayun, oh.
Tapos tumatalsik sa mga damit din pag naglaba.
Sa mga damit din, oo. Kaya yung iba, ano, useless din ang paglalaba.
Kaya, dahil, ah, may banil lagi yung ano, damit. Lalo yung mga ganito, yung sa may balikat.
Ah, ito ang maselan na parte.
Pero nababaklas naman talaga yan.
Oh, nababaklas to. Kaya lang maselan to eh. Hindi mo siya pwedeng basta-basta huhugutin lang.
Tik-tik talaga.
Oo. Pag naputol yan, ay, patay tayo. Nasa makinabang ako, kahit kung nakakaputol ako na rin, pamalit kami.
Ano yun? May wire pa.
Okay na pa ata yan. Perfect lang ah.
Dami na ko. <laughs> Baka yung one hundred pesos daw. <laughs> Hindi pa na. Hindi.
Kaya nga kung hindi nga malilinis, sir, wala rin. Ganyan lang siya, sir. Hindi siya aalis sa ano niya.
Grabe.
Ba't kaya nagkasabay-sabay na ganyan? Siguro may isang malaking bumalalak. Nangitim na eh, no?
Picture mo.
Grabe. Ayun na. Ayun yung bum- yan yung bumara.
Terrible. Yan, yan lahat.
Ala- alam na, pagbarado.
Hindi siya sir natanggal, oh. Bubulukin niya to. Oh.
Oo nga, ano.
Okay.
Ayan, nakuha. Dami. Bukod pa yung seventy pesos.
Dagdag po.
Mariosep. Pag gusto nyo mag-ipon, ayan.
Luwang.
Ay, para saan to yung hatak?
Ano dyan?
Drain.
Yung?
Para saan to?
Ah, ano?
Pambalance.
Oo.
Wala namang babasa sa ilalim ng motor. Wala namang electrical dun yan. Oh, ano yun? Ah, sige. Nabungi na sa coins, ano.
Kung isa ko, sir eh.
Grabe, ano.
Sira.
Ah, nabungi, oh. Kung di pa natanggal yung mga coins.
Ala. Sira yan.
<laughs> Hindi na nakuha. Kaya pag naglalaba, lagi check nyo yung coins. May coins. Yan ang nakuha, oh. Dami. Ayan, kung nagtagal-tagal pa, oh. Binubungi na nyo.
Teka, may dala akong payong. Ate, wala bang payong, anak?
Payong
Payong.
O, pwede na yun. Naka na. Asan ba? Ah, ah. Ay, hindi. Doon sa shop na lang natin. Andiyan yata yung susi. Kunin mo na.
Ano ba tawag sa ganito?
Bibili ako merienda.
Sir, sir.
Tubo, tube.
Dahil, yan yung pinaka-drum niya.
Ah, drum.
Hmm.
Ano nga yung nakabara-bariya talaga?
Ay, sir, dami, ay, dami po.
Hindi, ito nga.
Eh, ano yun? Kuya Boy, yung bilog.
Eh, yung sa, ano ba? Ito?
Ano, oo.
Eh, ewan ko sa kanya.
Hindi, sa ano po yan? Dito po yan.
Sa mga laklak niya.
Sa lock po yan.
Para hindi tumatagas siguro.
Ano nga, anong dahil?
Pag pinagtagal pa natin, wala na, kakat kakatkatin niya na to.
Ano na yung nakakaskas ng
Ito, basag na oh.
Hmm.
coin, ano?
Ito, basag na to oh.
Ito, oh, nagagasgas na lahat, oh.
Kaya bago tayo maglaba pala, <laughs> check muna.
Uh, ano ba yan? Yearly ang linis, kuya?
Once a year po. Para, ano, sulit po yung palinis.
Oo. Pero ano, matagal na rin to.
May ilan years na ba yan?
Lima, anim.
O, sa tama nga, lima nga. Grabe, lumot ha.
Pinalawang na rin pala. No?
Ito, ayan, nabaklas na to. Tsura.
It's rusty.
Lilinisin ngayon yan.
Ha?
Ito, malinis na eh.
Wow. Swimming pool.
Ito yung pambaklas. Hmm.
Ay, kasama talaga ako, sir. Kaya lang, nag-drive.
Ha?
Kasama talaga ako. Dalawa talaga kami lilinis.
Parang ma marunong din yun.
Hindi, ano ko lang yan.
Assistance lang, assistance.
Taga-picture ko lang. Bakit taga-picture ko lang? Kasama ko lang yun. Ay, yun ang kailangan eh.
Ay, pwede mo siyang turuan. Ano, pagka...
Oo. Saka nakikita naman yung gawa ko eh. Sabi ko sa kanya, pagkakakuha, nakaralin mo rin ha.
Oo.
Para kako pagka natutunan mo ako eh.
Kasi matutunan kaya kailangan mo ng gamit.
Oo. Oo, hindi sa naman Ano?
Ah, dis saka diskarte.
Oo.
May yung panghugot-hugot mo kanina, di ba? Hindi mo alam paghugot niya.
Wala.
Saka yung sa ilalim, komplikado rin yun.
Oo. Iba, pinipera tayo, pag napera tayo, wala na.
Hindi pwede mainit yung ulo mo rin.
Pasag yun, sa makahanap mo. Iba, ginagawa mo sir. Ah, dinidikit nila.
Naku, pati kakatas niya.
Oo. Pag nalinis lahat.
Okay, magmerienda ka pagkatapos niya.
Okay, sige.
Patong na dito.
Salpa ka na.
Pakan.
Uh, assembly na lahat. Hindi naman lumuluwag yan pagka nabaklas na.
Ay, hindi.